Nasa linya natin, mga kapuso, si Colonel Francel Margareth Padilla, ang tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines.
Saksi sa Double B!
Colonel, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Good morning po, Sir Joel. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Ayan.
Ratified na po ng Senado yung Reciprocal Access Agreement sa pagitan po ng Pilipinas at Japan. Ano ba ho ito? Paki-explain nga po sa ating mga kababayan in simple terms. Ano ba pakinabang ng Pilipinas po dito sa kasunduan na ito?
Ito po, sir, no, yung Reciprocal Access Agreement, o yung tinatawag po nating RAA between Japan and itong ating bansa po. Ito po ay isang bilateral defense at security pact po ito, no, kasunduan na nag-a-allow po sa ating dalawang bansa na palawigin, no, and palakasin po yung ating military cooperation at ating interoperability. Ang agreement po na ito, similar po ito sa ano, no, RAA ng Japan sa iba pa nilang mga allies katulad po ng Australia. So ang mga objective po nito, sir, no, basically enhanced defense cooperation siya. Ang layunin po ng AFP, sir, gusto natin yan na mag-escalate parang katulad po nung kung ano yung meron tayo sa US, which is yung VFA po, yung Visiting Forces Agreement po.
Alright.
Okay. Maliban po sa Japan, meron pa ba tayong ibang mga, maliban sa Amerika, Weng, di ba? Japan, Amerika, meron pa ba tayong ibang mga bansa na meron ganitong klase ng kasunduan ng Pilipinas?
Or at least wino-workout natin.
Oh, yan.
Opo, meron po tayo, no, but until such time po na lumabas na po ito and magkapirmahan, that's when we will ano po, no, we will give all the details to that.
Announce.
Oo. Pero
But meron po tayo and mas marami po ngayon. Kung makikita niyo po yung ating mga balikatan exercises, dati po US and Philippines lang yan. This year po, as one of the biggest, sumali po dyan, no, ang French Navy and nandyan din po ang Australia. Over and above dyan, 23 other nations ang nandoon po as observers. And kung makikita niyo po yung other exercises like our multilateral maritime exercises, very heavy din pong nagjo-join dyan ang ibang mga nasyon, no? Ang Japan nandyan po, Australia, no? Nakikita niyo din po, dumarating din po ang ibang mga sasakyang pandagat at saka aircraft po ng ibang bansa katulad po ng Canada. Dumating din po yung sasakyang pandagat ng Spain. So marami po tayong mga on the works, on process, and hopefully po, no, in the near future, mag-escalate po itong mga ito into yun pong layunin natin na magkaroon nga po tayo ng VFA with other nations as well.
Bakit po natin pinalalawak yung ganitong klase ng parang multi-defense pact natin, ano, sa iba't ibang mga bansa? Ito ba'y bahagi ng sinasabi ng AFP na ang thrust nyo na ngayon ay pang external defense? Kasi mas malaki na yung banta sa atin externally, hindi na doon sa panloob natin na seguridad.
Yes, ma'am, no. Tinatapos nga po natin itong internal security operations natin within the year, and we have been shifting to territorial defense operations. And lahat naman po ng buong mundo, ma'am, no, merong stake dito sa usaping ito, yung ating mga pinag-uusapang regional stability and security. Itong agreement na to, nagpapakita po, no, ng commitment nitong ating mga nasyon to a free and open Indo-Pacific region.
Gaano, ma'am, kahalaga yun na dapat meron tayong mga ganitong security pact with other countries? Kasi sabi nga nila eh, in the long run, at the bottom line, kailangan nating mapalakas yung sariling kakayahan. Wala tayong ibang didependehan, kundi sarili nating lakas at kakayahan.
Yes, ma'am. Kailangan po natin ito, no? Kasi makikita po natin, nag-evolve po, no, ang professionalism and skill set natin dito with our joint military training exercises that we have been conducting. Over and above that, as we modernize, no, ma-rehearse natin, ma'am, how we will be using this modernized equipment that we have been procuring and how we interoperate with other nations with different operations. Ito, ma'am, no, not only for defense but also for ano po, no, HADR po, yung Humanitarian Assistance and Disaster Response. Kung makita niyo po nung huling bagyo na nagdaan, di ba, sunod-sunod po ito. And nakita po natin ang kahalagahan nitong mga training exercises and itong mga agreements that we have with other countries. So nandyan po sila, dumating sila, marami pong nagbigay ng tulong, lalo na nung bagyong Kristine, ma'am, no, dumating po ang mga puwersa. There was an exercise that was being conducted during that time, and yung forces po ng Australia who were here at the same time, nandun na rin po sila to give humanitarian assistance na rin po.
So makikita natin soon o in the future ang mapwersa ng Japan, nakahalubilo ng mga sundalo at pulis natin kapag may kalamidad sa pagresponde at pag search and rescue operation. Ganun ba yun, ma'am?
Yes, ma'am, no. Actually, nagsimula na din po yan, no. May mga members na rin tayo ng Philippine Army na nagpunta po, no, yung ating main HADR na unit, yung ating nagdidine-deploy po tuwing may mga sakuna, ang ating 525th Engineering Brigade, nakipag yung ano na po sila, no, training with Japan. Ang maganda po nito, maganda po yung mga kagamitan nila, they're highly modernized, and natututo po tayo dyan and natutulungan din po nila tayo sa ganitong aspeto po.
Yun.
Okay, ma'am, ano pa lang, Amerika, Japan ang meron tayo, no?
Japan.
At sinasabi nyo, many are in the works, no?
May in the works, oo.
Tama ho ba?
Yes, sir. Opo, sir.
Australia, wala pa ba?
Malapit-lapit na po, sir.
Ayun. <laughs> Hindi kasi naulinigan ko rin, Weng, eh, no?
<laughs> Oo, correct. Oo.
Tayo nakikipag-alyansa rin sa Australia.
So, correct. Oo. Ano ang pinakamahalagang laman po ng RAA with Japan? Kung halintulad dito ng VFA, ang US, correct.
May palitan ba tayo ng mga gamit? O?
At saka ano, magpupunta ba dito madalas ang mga sundalong Hapon? Magkakaroon din ba ng mala EDCA sites ang Japan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas katulad po ng US?
I will see, ma'am, how it even will ensue in the near future. Pero ang significance po nito, no? At syempre, ito pong strategic alliance natin with them. So yung RAA po, magiging ano po, no, with the geopolitical tensions that we have, no, nagsisimbolize po ito ng deeper defense ties natin with them as we share the same concerns, no? And yung humanitarian assistance and disaster response nga po, ito pwede na po talaga itong gamitin agad-agad as the need arises, no? So pareho po tayo, no, ng Japan na we are both prone to natural disasters. Etong RAA na po ito will facilitate po yung mas mabilis po and efficient response during the time of emergency. And finally po, no, siyempre may support din po tayo in terms of modernization. Yung partnership na ito po will allow po yung collaboration and knowledge sharing, yan, yung training nga po. And sabi ko nga kanina, yung advanced defense technologies nila and strategies nila, maa-adapt din po natin yun.
Dami tayo matututunan, Weng, sa mga Hapon, no?
Oo, tsaka yung modern, bukod sa disiplina, no?
Oh, yan, disiplina, primordial.
O, yung modern technology, mga gamit man nila, mapupunta ba sa atin?
Tsaka,
Magkakaroon tayo ng warfare ng, ano, military hardware ng Japan?
walang katulad ang made in Japan na mga gamit, di ba?
Of course. <laughs> Ma'am
<laughs>
Opo.
Francel, opo.
Oo. Colonel,
Yes, sir, no? Ito po talaga namang kahit nung mga bata pa tayo, sir, eh, talagang well-known na pagka, ano po, eh, very reliable pag galing po sa kanila yung technology po.
Okay, basta hindi sakop ng agreement ang pagkakaroon ng base dito ng mga Hapones.
Opo.
Sa ngayon, ma'am, wala naman pong ganun pang usapin, no? We'll see po. We leave this to higher authorities to discuss more. As this is more on the policy level po. Sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas po, we, ano po, no, we accept this and ano po, no, we are very thankful for this happening kasi maganda po itong step in the right direction for the Armed Forces of the Philippines po.
Oh, isa na lang, Joe.
Sige.
Yung paghalimbawa, sundalong Hapon, lumabag sa batas ng Pilipinas. Sa mga reports galing sa Senate, ang sinasabi, magiging subject sila ng pagsunod sa mga batas natin at parusa sa ilalim po ng batas natin. Tama po, Colonel?
I yet to see that provision, ma'am, no? But as I said, meron naman po tayong ganyan now with our VFA with the US. And this will be similar din po kasi nakita naman na din natin how this has been ensuing in the previous years. So, yun po, ma'am, ipapaloob naman lahat yan, ma'am, best practices po dito sa RAA na ito.
O, kaya lang, kasi sa BFA, di ba, Joel, yung mga sundalong kano na nagkasala sa batas natin, hindi, at saka hiwalay ang kanilang kulungan, remember?
Binabantayan sa mga Amerikano rin eh, di ba? Kaya nga, oo.
Nasa loob nga ng Campo Aguinaldo si Smith, remember?
Pero pinagawan pa ng kulungan si Smith doon, di ba?
Correct. Tapos nilipat pa sa loob ng teritoryo ng US Embassy. Magiging ganun ba yung para din ng trato sa mga sundalong Hapon na magkakasala? Talagang may special na pagsunod sa batas sa pagpaparusa sa kanila.
Makikita natin, ma'am, dun sa provisions that they come out. So, we leave this to the policy level nga po, no, sa higher agencies than the AFP. But for the Armed Forces of the Philippines, ito po kasing agreement na to will provide substantial benefits po for the Armed Forces. Lalo na po sa pag-enhance po ng ating training opportunities, joint exercises, interoperability. Over and above dyan, meron po tayong, ito kasi importante, ma'am, no, yung pag-bolster natin ng ating maritime domain awareness capability. Yung pag-detect natin, ma'am, no, sa mga pumapasok sa ating domain and mga ganon, technology transfers, intelligence sharing, mga ganyan po, lahat po yan will benefit our armed forces as a whole and of course our strengthened collaboration po.
Alright.
Alright.
Colonel, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka, ha?
Ma'am, thank you.
Thank you.
Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning, ma'am.
Colonel Francel Margareth Padilla, mga kapuso.